Wala na atang kukulit pa dito mga idol kay Waki. Ganyan yung kakulit mga idol. Ito nga pala yung ulam namin mga idol. Oh. Unahin mo muna siya pag nabusog na. Pero pag binigyan mo to ng isang piraso nito, aalis to. Pero itatago niya lang din. Uh, magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. At shoutout sa forty-three thousand subscriber natin ngayon. So, well, sa episode na ito mga idol, papakita ko lang sa inyo kung gaano kakulit si Waki kapag kumakain ako dito sa amin. So, andito naman si Waki. Ayan, oh. Ayan. So, mamaya, makita nyo kapag kumakain ako, napakakulit. So, kakain tayo. Yung ulam pala namin ngayon. So, ito, papakita ko yung ulam natin. So, ayun mga idol, oh, si Waki, oh. Alam niya na kasi dito yung kainan namin. Tsaka, marunong yan magbukas ng mga kuan, magbukas ng mga kaldero. So, ganyan yan kakulit. Lalo na kapag kumakain ako mga idol, napakakulit talaga niyan. Wala na atang kukulit pa dito mga idol kay Waki. Ganyan yung kakulit mga idol. Ito nga pala yung ulam namin mga idol, oh. <laughs> Adobong ulo. Ayan. So, grabe kasi yung kuan ngayon dito. Halos walang ulam-ulam. Hmm. Tingnan mo si Waki. Hmm. Ay, wak. Yan na. So, bali, mga idol, lagi kami kumakain ng Waki dito sa labas. Dito kami sa labas kumakain. So, tara, wak. Kakain tayo.
Na, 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 mga ano.
Hmm. Ganyan yan nakalupit. Ganyan ka, kuan mga idol. Ayaw na, da ka lang. Oh. Ganyan ka ka kuan yan mga idol. Mm. Kapag kumakain ako dito sa labas, ganito, ganito kami pala mga idol. Kahit kanin, kumakain niya ng kanin. <laughs> Kaya, kailangan unahin mo muna siya pag nabusog na. Pero pag binigyan mo to ng isang piraso nito, aalis to. Pero itatago niya lang din. Kaya medyo pa konti-konti lang yung ibibigay natin sa kanya. Hmm. Eh, balik. Paunti-unti lang mga idol. Kasi pag binigay mo lahat, yon. Ay, na.
So, ganyan kami ka kuha ni Waki. Ganyan kami ka-close. Ayaw, ah! Hmm. Kailangan busugin mo muna siya. Mm, mm. Mana? Hmm. Saka ka makakakain mga idol pag... Pero pag binigay ko to sa kanya, alis to. Pero mamaya mabalik din to. Oh. Mm. Ah! Mm. Alis na yan. Mm. Saka ka makakakain yan. Mm. Di ba? Pero maya maya mga idol, babalik yon. Itatago niya lang yon. Ganyan yung kakulit, oh. Ayun yun, dala pa niya. Ah, kinain niya. So. Ayun lang. Oh, ayun na mga idol. Lumipad na naman. So mamaya mga idol, babalik yan. Tatago lang yung pag... Ay, yun. Tatago lang yung kuwan yan, pagkain. Ayun na, oh. Hmm. Ayan oh, dala pa niya. Diyan pala mga idol yung kuwan ko dati kay Lawiswis. Diyan ko siya pinapakain. So ngayon si Lawiswis mga idol, nakakulong lang muna. Para makarecover din siya kasi nung nakauwi dito, payat na. Kaya pinapataba ko muna. So andyan lang yung andyan lang siya nakakulong. Si Waki, kinukulong ko minsan yan pag dito mga idol. Pag andito yung anak ko dito, dito pinapatulog, kinukulong ko si Waki kasi minsan tinutuka ni Waki. Kaya kinukulong ko din siya. Pero pag nasa labas, ganyan nga, napakakulit.
Antayin nyo lang mga idol, mamaya, baba, oh, maya maya, babalik yan para humingi ulit. Halos walang mga ulam kami yung mga idol. Ito binigay lang ito ng kapatid namon dun sa kabilang barangay, Barangay Tigbao. Pinuntahan ko kahapon kasi dito walang mga ulam. Bali ngayon lang ulit tayo nakapag-upload kasi tinapos ko muna yung trabaho ko mga idol sa palayan. May natira akong trabaho, siguro mga isang kaban na lang yung tatrabahuin ko. So pag natapos na yon, tuloy-tuloy na yung content natin. Hindi pa naubos ni Waki. Hindi pa bumalik. Mas makulit pa yan mga idol sa pusa. May pusa kami dito. Kapag kumakain din ako, nangangalabit yon. Laging nangangalabit. Humingi ng pagkain. Kaso wala dito ngayon. Pero si Waki ay grabe. Sobra pa sa pusa. Nakakulitan.
Ano ni diri sa ho kay wala di.
Si Waki. Ayun na oh. Hmm, ayun na mga idol. Bumalik na. Hmm. Diba? Sabi ko sa inyo kapag mm, mm, meron pa palang kinakain. Mm.
Kahit magkape mga idol sa umaga, <laughs> napakakulit nito. Tinapay ka, tsaka kung nagkakape din to. Ah. Isipin nyo mga idol, mahigit two years na to. Mga two years and a half yung kuha ni Waki. Hanggang ngayon, andito pa. So si Bagwis nga pala, parang alam pagkaalam ko, parang hindi na nakabalik. Si, siguro si Bagwis ngayon, kung andito pa siguro, mga one year pa lang. Pero ito, um, one year mahigit. Ito, grabe si Waki. Mga dalawang taon mahigit na to. Hanggang ngayon, nandito pa rin. Tuloy pa rin. Hmm. Mm-mm. Ayun. Hmm. Layo na ng pinuntahan mga idol. Oh. Ang kuwan na dyan kay Waki mga idol. Halos walang kabusugan. Hanggat may nakitang pagkain, hihingit hihingi yan. Pag binigyan mo ng binigyan, pag binigyan mo siya ng malalaki, malalaking pagkain, yun nga, tinatago niya lang. Tsaka hihingi na naman. Kaya dapat bigay ka sa kanya yung kaya niya lang lunukin kaagad. Para nabusog kaagad siya. Ayun mga idol, oh. Doon sa may mangga. Sa putol na mangga.
Ayan na naman oh. <laughs> Hmm, ganyan yan mga idol. Kita nyo, kulitan. Hmm. Ganyan kakulit si Waki. Ang problema lang pag iniputan <laughs> tayo, kumakain tayo. <laughs> Pero hindi yan maiwasan mga idol. Minsan dito sa balikat ko, umiipot. Nakaka-bad trip din to si Waki. Ay. Hmm. Ngayon ko nga lang na i-content to. Mula nung nakuha ko to si Waki, hanggang ngayon, ngayon ko lang na i-content yung pagkain ko na nakasabay siya. Grabe kaso, grabe nga ang kuan. Kaya kulit. Hmm. So yun mga idol, hanggang dito muna, muna yung video ko. So napakita ko lang sa inyo kung gaano kakulit si Waki kapag kumakain ako dito. Saka sa akin lang naman siya dumadapo talaga, pero pag sa kalamama sa iba, humingi siya pero minsan tinutuka niya para humingi. Ayan, lumipad na. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So update ko rin kayo kay Waki at saka pag nagkakape kami sa umaga, ko-content ko din kung gaano din kakulit ka, tsaka kung paano din siya uminom ng kape. So yun mga idol, thank you.